If you have personal knowledge po, uh, Sec Go, bakit tinawag na tough negotiator? Medyo nahihirapan bang mak- magkaroon ng negosasyon with Pangulong Marcos? Kasi medyo ayaw niya ibigay to, kailangan ipaglaban to. May, may ganun po ba?
Eh, comment po yan ni President Trump. In- Ini-echo ko lang po yung sinabi niya.
Mm-mm. O yun po, at uh, ito pa po. Ngayong araw ay makakasama natin si Special Assistant to the President for Investments and Economic Affairs, Secretary Frederick Go, para bigyan tayo ng update tungkol sa U S tariff negotiations. Good afternoon po, Secretary Go.
Magandang hapon, Claire. Ah, napababa ng Pangulo natin ang U S tariff from twenty percent to nineteen percent. At ang sabi nga po ni President Trump na si Pangulong B B M ay mahusay, uh, tough negotiator. Uh, meron po akong apat na gustong ipa, i-explain po sa inyo, no? Ang unang-una, ang gusto kong ipaliwanag sa inyo na ito ay universal tariffs po galing sa Estados Unidos. Hindi po tayo nakipag-usapan sa kanila tungkol dito. This is something na inimpose po ng Amerika sa buong mundo. Okay? Ang pangalawang gusto kong paliwanag po sa inyo, ang magbabayad po nitong taripa ay hindi po tayo. Ang magbabayad ng taripa na to ay ang mga Amerikano, ang mga importers, ang mga buyers ng mga produkto galing sa buong mundo. So sa huli, ang magbabayad po nitong mga tarifa ay mga consumers po ng Amerika. Mga mamamayan ng Amerika na bibili ng mga produkto na inimport nila, sila po ang magbabayad nitong mga taripa. Uh, pang- pangatlo po, ang gusto kong talagang i- i-emphasize ay ang nineteen percent na tariff on the Philippines is one of the lowest in Southeast Asia. Maliban sa Singapore na ten percent ang taripa nila, tayo na po ang second pinakamababa sa Southeast Asia. Bakit po ito importante? Importante to dahil kapag mababa ang ating tarifa, makaka-attract po tayo ng mga foreign direct investors in the Philippines para magtayo ng mga pabrika, magtayo ng mga negosyo sa Pilipinas para makapag-export ng kanilang mga produkto sa Amerika. At kung hindi po mababa ang tarifa natin, itong mga foreign direct investors po ay magtatayo ng mga pabrika o ng mga negosyo nila sa mga iba't ibang bansa sa Southeast Asia. So importante na tayong second to the lowest dito sa Southeast Asia para dito po sila magsitayo ng mga negosyo nila. Uh, at ang huling gusto kong ipahayag ay hindi pa po tapos ang negosasyon. Our third technical working groups will continue to work with their counterparts from America to finalize the details of this arrangement. Uh, marami pang kailangan pag-usapan. So hindi pa po tayo tapos.
Ito po, ah, magandang umaga ulit, uh, Sec Go. Mas maganda po talaga na matanong po namin kasi marami po mga netizens, marami mga kababayan natin na medyo naaalarma kasi samot-saring mga opinyon, espekulasyon ang nababasa nila, napapanood nila sa kanilang mga sa mga YouTube channels, no, at sa ibang mga social media platforms. So, ang tanong po muna natin, uh, Secretary Go, ano po ba yung difference natin sa ibang bansa sa Asia, kagaya po ng Vietnam na may twenty percent po na tariff rates na ipinataw ang U S?
Magandang pagkakataon to, no, para ma- ma-debunk po natin lahat ng fake news at lahat ng mga maling akala. So on Vietnam, Vietnam has two rates. Their base rate is twenty percent. And if they have transshipments, meaning products from another country, ang rate nila ay forty percent. So dalawa po ang rate ng Vietnam. twenty percent kapag gawa sa Vietnam, forty percent kapag ang produkto ay, malaking porsyento ng produkto ay galing sa ibang bansa. Mm-hmm. So, at ang gusto kong talagang ma- ma-stress ngayon ay binigay ng Vietnam sa Amerika lahat. Full market access ang tawag doon. Mababasa ninyo lahat yan, mga mahilig sa fake news. Mababasa niyo yan. Full market access ang binigay ni Vietnam. In short, binigay na ni Vietnam lahat sa Amerika. At ang kapalit ay twenty percent at forty percent. Sa atin po, nineteen percent at hindi po natin binigay lahat.
Okay. Maganda pong balita yan. Ito naman po, sa Indonesia po, na nineteen percent din po, kagaya natin, ano po yung pagkakaiba natin?
Yun, ang Indonesia rin, binigay din nila full market access. In short, binigay rin nila lahat. At ang kapalit nun ay nineteen percent. At marami pang ibang pinangako ang Indonesia sa Amerika. Mababasa niyo po yun sa news. For example, nag-, nangako pa ang Indonesia na bibili sila ng fifty Boeing planes from America.
Mm-hmm.
Malaking bagay po ito. Um, tayo, wala po tayong ganung pinangako.
Okay po. May mga concern ng ibang politiko at mga ulat na maaapektuhan ang agricultural industries dahil binuksan daw natin sa U S itong mga produkto natin na nandito sa Pilipinas. Gaano po ito katotoo?
Hindi rin po ito totoo. Magagaranti ko po sa inyo, talagang pinag-aralan namin lahat ng mga malalaking industriya natin sa Pilipinas. Lahat ng uh, where we are a significant market producer. Hindi po natin to sinama sa binigay sa Amerika. So talagang, uh, talagang binusisi po namin yan ng D T I. Ano yung mga produktong kailangan natin iprotektahan? Ano yung mga farmers natin na kailangan natin protektahan? At protektahan natin lahat po yan.
Kasama po ba dito ang pagprotekta sa industriya ng, big, ay, ng, ng asukal or sugar?
Yes, sugar is not included in the concessions we granted.
How about po yung corn? Kasama po ba sa pinoprotektahan natin?
Yes, kasama din ang corn. Wala rin siya sa binigay natin.
Okay, ha? Yung pong bigas.
Yes, pinotektahan din po natin. Hindi rin yan kasama sa binigay natin.
Eh, yung pong manok.
Yes, hindi rin natin yan sinama sa binigay natin.
Ah, how about pork po?
Yes, hindi rin po yan kasama sa binigay natin.
Yun po.
Na lahat po ng binanggit nyo, no, lahat ng mga produkto na yan, hindi natin tinanggal ang taripa ng mga produkto na papasok sa Pilipinas.
So, pro- so protektado po pala yung agricultural sector po natin.
As is po lahat yan. Yes, ma'am. Malinaw na malinaw po yan.
Eh ito pong seafood po, mga isda, kasama din po ba ito sa poprotektahan natin?
Of course, yes, it is also not included in the concessions that we gave out.
So wala po pala silang dapat ipag-alala, lalo na po yung mga magsasaka natin at mga mangingisda.
Ay talaga po, alam mo, marami kasi talagang fake news, maraming chismis, maraming maling akala. Lahat po ng binanggit nyo, rice, sugar, corn, fisheries, pork, chicken, hindi po natin tinanggal ang taripa ng mga yan. Kaya yung mga nag-aalala tungkol sa mga produkto na po, mga produkto na yan, huwag po kayong mag-alala. Hindi po totoo ang akala ninyo.
Ayan po, salamat po dyan. At ayon din po kay Presidente, nagbukas daw po tayo ng pharma. Ano, daw, ano po yung comment nyo dito?
Ang maganda po yan. Talagang sadya namin um, tiningnan yan dahil kapag mas maraming suppliers tayo ng pharma, mahal po ang gamot sa Pilipinas eh. Kapag pinasok po natin yan na may taripa, di mas mahal pa po ang, ang presyo ng gamot. So kapag tariff-free po ang gamot, makakababa po yan ng presyo ng gamot sa ating bansa.
Kaya pala sumang-ayon na zero percent na tariff para sa mga gamot para ma marami din po makinabang ng mga kababayan natin.
Yes, para makatulong sa ating mga, sa la- lahat ng Pilipino.
Mm-hmm. Eh binuksan din daw po natin sa automobile ang uh, zero percent tariff. Ano po yung komento natin dito?
Yes, ganito kasi po yun, no? Katulad ng sinabi ko kanina. Tinang, tiningnan natin ano yung mga industriya natin sa Pilipinas. At yung mga industriya natin na, na gumagawa tayo ng mga bagay, pinotektahan po natin yan. Eh alam naman po natin, hindi tayo gumagawa ng kotse. Hindi naman tayo gumagawa ng automobile sa Pilipinas. So by opening the the automotive or car sector to the to the U S, wala po tayong sinaktan dito sa atin.
So wala tayo, wala maapektuhan dito sa atin.
Yan, yan, yan talagang punto namin.
Oo.
Ang mga maraming akala na, ewan ko kung ano mga inaakala nila na, na maraming masasaktan dito sa Pilipinas. Hindi po, kasi ang mga sectors na inopen natin, wala tayong masasaktan na industriya dito.
Yun yung hindi natin pinoproduce.
Yes po, yes po.
Mm-mm.
Or we, we produce in very, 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 very little quantity.
Ayan. Eh yun po to sa, sa soy at sa wheat.
Ayun din po.
Oo, bakit po?
Yun din po, following the same principles po. Hindi naman tayo gumagawa ng soya dito. Hindi naman po tayo gumagawa ng wheat dito. Kaya mabilis itong buksan. Yeah, so, so same principle, pareho-pareho yung prinsipyo po.
At ano pong pakinabang? Pag, pagka pinasok po at zero percent tariff po yung wheat and soy, sino po yung makikinabang?
Ah, unang-una po, ang wheat, uh, bababa po ang, ang presyo ng mga pandesal, mm. ng mga tinapay sa Pilipinas, no? Ang, ang soya naman po, ito po ang ano, uh, feed material po ng ating mga mga pork, ano, mga Mga baboy, mga manok, ito po yung, tsaka po yung mga isda.
Baboy?
Ito po yung uh, feeds na kinakain po ng mga hayop na that we produce domestically.
Mas makakatulong pa rin po pala sa mga magsasaka, sa mga mangingisda natin.
Ay, syempre po. Yes, ma'am. Ang, ang, yung mga pinapapasok natin na walang taripa, ay ang, ang purpose po nun ay ibaba ang presyo ng bilihin sa Pilipinas. So pag nagpasok tayo ng gamot, for example, na walang taripa, mumura ang gamot. Pag nagpasok tayo ng feeds dito na mura, di mumura din ang presyo ng baboy, presyo ng manok, presyo ng isda. Ganun po yun. So ang pinapapasok natin ang mga pagbaba ng presyo ng mga bilihin.
Opo. Ayan. Maliban po sa tariff cut, ano pa po ba ang nakuha natin sa U S trip ni uh, Pangulong Marcos Junior?
Ah, nabanggit na po ni Presidente na nakakuha pa tayo ng suporta ng Luzon Economic Corridor. May additional po yatang mga fifteen million dollars na, na ibibigay ang Amerika sa atin. Tapos po sa mga <clears throat> mga private meetings din po, maraming private meetings po si Presidente. He met over ten uh, companies and organizations from the United States uh, sa biyahe niya.
Okay, maganda rin po pala ang, uh, ang nag-idulot ng U S trip na to ng Pangulo.
Yes, yes ma'am. At uh, nabanggit na po niya na ang halaga ng mga investment commitments na nakuha niya at nakapag-announce na rin po kami sa media just uh, yesterday or today po. Uh, sorry, nawawala ako sa oras ngayon eh.
<laughs> Yes. Kakauwi lang po kasi kanina, six A M lang po umuwi si Sec Go.
Kakauwi lang. So hindi ako sigurado kung kailan lumabas, pero may na-meet po kaming isang hospital group, no, na magtatayo ng isang malaking hospital sa Pilipinas. Ang commitment po niya ay five hundred million dollars. So ano po talaga to? World-class hospital, world, world-class medical facilities po.
Naku, sana talaga magtuloy-tuloy po ang magandang balita na to. Eh, Sec Go, sa mga private business meetings naman po, ano po ba yung nakuha natin? Maliban po, yan na po ba yun or meron pa po?
Maliban po, ande, marami po tayong ibang nakausap. Nakausap rin po natin si Cerberus. Sila po yung nakabili ng shipyard sa Subic na ngayon may Hyundai shipbuilding facility na tinatayo dyan. Ang good news po doon ay ang Hyundai, uh, originally ang opening po nila ay uh, next year, twenty twenty-six. May good news sila sa amin na they believe makaka-open sila ng fourth quarter of this year. At ang Cerberus din po ay tumitingin sa mga iba't ibang mga businesses katulad ng energy, logistics sa Pilipinas. And uh, nag-iisip sila mag-invest ng mga ten to fifteen billion pesos po sa, sa Pilipinas. Uh, na-meet rin po ni Pangulo ang uh, I Squared. Ito po si I Squared, ang dami ng negosyo po sa Pilipinas, pero ang gusto nilang palakihin po ay yung L N G, uh, liquefied gas, at uh, cold storage facilities po dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
At na-meet rin po ni, ni Pangulo ang G I P na nag-iisip po mag-invest ng napakalaking halaga sa in- infrastructure dito sa Pilipinas.
Ito naman po mula kay Ivan Mayrina, uh, Sec Go. The nineteen percent tariff that Trump announced is an increase from what percentage? Or is this a totally new tax?
Ay, ang, ang nineteen po na to, ang before we went to the U S, it was at twenty percent.
So from zero? Yun po yung tanong po ni Ivan.
So with our trip, napababa po to ni Pangulo from twenty percent to nineteen percent.
Mm-hmm. Okay, ito pa po, mula naman po kay Jean Mangaluz ng Philippine Star. Uh, while President Marcos has dubbed the one percent reduction on tariff rates as a success, many are calling this, sabi niyo nga po, may mga fake news, many are calling this as an unfair deal since we would open several markets to the U S. Pero paano na-explain niyo na rin po? Pero sige po, ano po, what's your reaction po on this?
Yeah. Ay, unang-una po ay hindi naman kasi talaga po to deal, no? Uh, kaya pinaliwanag ko sa umpisa po na hindi naman to hindi naman to isang taripa na na bilateral discussion or multilateral discussion. Unilateral po ito. Talagang inimpose lang po ito ng Amerika sa atin at sa buong mundo. At hindi lang po sa atin, sa buong mundo niya po ito ginawa. Kasama na ang European Union, kasama na po ang Japan, Korea, Mexico, Canada, China, lahat po ito inimpose niya ng tariff. So hindi naman tayo nag-iisa dito.
So, Sir Sec Go, sabi niyo po kanina, uh, hindi naman po uh, tayo magbabayad. Hindi tayo magbabayad ng nineteen percent na tariff. Kundi mga nag-i-import sa Amerika, most probably baka mga U S citizens pa po ang magbabayad dito. So can you elaborate on that po?
Na example po, kung mag-export po tayo ng isang bagay from the Philippines, and let's say ang halaga niya ay one hundred dollars. Pagdating po niya sa Amerika, ang bumibili from America, kailangan niya magbayad ng nineteen dollars na buwis sa Amerika. So ang cost po niya sa Amerika ay one hundred nineteen, one one nine dollars para sa produkto na yan. At kung ibebenta niya po to sa mga citizens ng Amerika, kailangan niya kumita, di ba? So dati, siguro kung nabili niya sa atin ng one hundred, bebenta niya sa customer niya ng one twenty. Ngayon po, cost niya one one nine, siguro kailangan niya ibenta sa customers niya one fifty na or one forty na. So, in the end, ang magbabayad po nitong tarifa na to ay yung, ay yung mamamayan ng Amerika.
Mm-mm, yung consumer doon sa Amerika.
Yung consumer po doon ang magbabayad.
So kapag ganun po tumaas ang presyo, halimbawa ng produkto ng Pilipinas tataas sa Amerika, so mas lalo tayo dapat maging competitive para kahit medyo mahal, eh talagang i-grab pa rin nila yung produkto ng Pilipinas.
Yes, in a way, you can say that. Ang, pero ang, ang meron ngang kasabihan eh, kung tayo lang linagyan ng taripa, totoo ang sinabi mo. Pero kung linagyan niya ng taripa yung buong mundo, edi pantay-pantay lang po lahat.
Mm-hmm. So sir, ang ibig sabihin nito, uh, since ang pinakamababa sa uh, Asian is Singapore, ten percent.
Yes, at ten percent, yes.
Pero since sabi nyo kanina, eh, wala tayo masyadong binigay na concession sa, sa, sa U S. Kung kumbaga, talagang pinaglaban din ng Pangulo yung mga karapatan ng mga magsasaka natin, mga mangingisda natin, at ibang mga industriya dito. So, ang lumalabas ba is parang second tayo, second best tayo sa Singapore?
We're really second best at nineteen percent. At nineteen, kasi after Singapore at ten percent, tayo na yung pangalawang pinakamababa. Mm-hmm. Pero siyempre, meron din tayong binigay sa Amerika, mm-hmm. no, as concessions. Uh, however, talagang pinag-defend natin, pinagprotektahan natin yung mga importanteng mga sectors dito sa Pilipinas. At sa mga naririnig ko in the last few weeks, ang concerns talaga ay revolving around mga agrikultura, di ba? At talaga naman protektahan namin yan. So, na never, never was there a moment na yung mga mga sectors na concerned sila ay binigay natin. Hindi na, never natin po yan binigay.
If you have